Mahigit 2,700 na residente sa bayan ng Orani ang tumanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Social Welfare and Development. Ang nasabing ayuda ay bahagi ng Emergency Cash Transfer ng DSWD para sa mga pamilyang lubhang naapektuhan ng nakaraang Bagyong Carina. Sinaksihan ito ni Governor Joet Garcia kung saan ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na gawing mas mabilis at mas episyente ang pamamahagi ng mga susunod na tulong pinansyal ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan.
Ang gusto ho natin, ma-issuehan na ho tayo ng Bataenyo Pass. Yun ho yung parang pinaka-provincial ID po natin. Kapag meron po tayo nun, yung mga requirements ay mababawasan na po at mas madali na po ma-identify yung iba't iba pong mga sektor na kinakailangan po ng tulong.
Bukod sa Orani, nauna nang nagpamahagi ang DSWD sa bayan ng Abucay, samantalang diretso na sa Land Bank account ang pagtanggap ng mga benepisyaryo sa iba pang bahagi ng lalawigan.